Abay, dumating na nga itong mga bagong Lakers players dito sa Los Angeles at mukhang re-rekta na sa paghahanda sa paglalaro nila. Pero bago yan ay pag-usapan muna nga natin itong si Patrick Beverley at ang kanyang naging reaksyon dito nga sa ginawa na trade ng Los Angeles Lakers na talagang hindi nga nagustuhan ng maraming Lakers fans. Well, sa isang tweet kasi, sinabi nga ni Patrick Beverley na ito nga daw si D'Angelo Russell going back to the Nets ay maganda nga daw para sa kanya, pati na rin sa koponan ng team ng Brooklyn Nets. Nang dahil ang Nets daw will be able to compete still and he gets to hoop. Tapos sinabayan pa ni Patrick Beverley na hindi niya daw maintindihan Finney-Smith to the Lakers, I don't know about that though. Yan nga mga idol ang hindi nagustuhan ng maraming Lakers fans sa tweet neto nga ni Patrick Beverley. Parang skeptical nga siya dito sa move na ito ng Lakers at parang para sa kanya ay hindi nga masyadong makakatulong itong si DFS dito nga sa team ng LA Lakers. At ang isa pang ang former NBA player na nag-tweet patungkol nga dito sa ginawang trade ng LA Lakers ay ito nga ang si Nick Young, ang dating kaaway and actually kaaway pa rin siguro nito ni D'Lo. At sabi niya nga dito, "And stay out, don't bring your ass back to LA." Yan ang sinabi niya mga idol after nga na ma-trade nitong si D'Angelo Russell. Parang meron pa rin hindi magandang feelings, hindi pa rin nakaka-move on itong si Nick Young dito nga sa ginawa ni D'Lo sa kanya. Anyways mga idol, ngayon nga rin itong dalawang bagong Lakers player na si Dorian Finney-Smith pati na rin si Shake Milton ay lumapag na nga rin agad dito sa Los Angeles. Pumunta na rin agad mga idol. 12 hours after nga na sila'y matrade, abay lumipad na rin papunta dito sa LA. At mukhang ang naka-VIP treatment ang dalawang ito, pina-private plane nga netong team ng LA Lakers para smooth ang kanilang ride. At pagdating nga nila mga idol ay rekta na to siguro sa facility ng Lakers, kausapin ng mga coaches at i-welcome nga ng team. At silipin nga natin ang mabilis itong video clip na ito.
Yeah. Just touched down in LA.
Lake Show, let's go. Let's go.
Let's get it. Yeah.
So definitely mga idol ay baka binabalak na rin ang team ng LA Lakers na palaruin na agad itong dalawang bagong Lakers player sa game nga nila sa parating na Wednesday laban nga sa team ng Cleveland Cavaliers. Nang dahil talagang kakailanganan nga nila ng tulong nga nito ni DFS pati na nga rin ni Shake Milton sa laban ngayon. Nang dahil kakaharapin nga nila ang number 1 team dito sa NBA na Cleveland Cavaliers. At aabangan pa nga rin natin mga idol ang magiging strategy nito nga ni Coach Redick kung isasalang na ba agad itong si Finney-Smith sa starting lineup ng Lakers at i-replace si Rui or pananatilihin niya nga muna itong ang starting five ng LA Lakers na winning games lately. At yan nga ang ating abangan sa first game nila sa Wednesday. Anyways mga idol, kayo ba, ano bang masasabi nyo dito? Sa tingin nyo ba dapat mag-start na agad itong si Dorian Finney-Smith over kay Rui or panatilihin muna nga ang starting five nila? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.